Videographer,
Oh.
grabe yung nangyayari ngayon sa ano, U S.
Ay oo, kawawa naman sila uy.
Kaya nga especially sa mga taga-California, sa Los Angeles, California, sa Hollywood Hills, di ba?
Mm.
Tsaka ano yung isa pa? Palisades.
Ayun, dun yata yung una.
Sa Palisades.
Mm.
Palisades ba? Tama ba?
Siguro. <chuckles> Parang ma mali naman yata yung Palisades.
Palisades. Hindi, parang Palisades. Pero anyway, oo nga, no. Chinek ko na yung sa Google eh.
Palisades.
Pero anyway, uh, anyway, na-check ko na nga kanina, kalimutan ko na naman.
Hmm, sige i-check mo kaya, kay pareng Google. Ot
Pero anyway, highway mga kabatang helmet. Ay, oo nga pala, Pasadena, videographer.
Ah.
Kasi parang meron din kaming kakilala doon kasi yung nanay ko, yung best friend niya, nagpapadala sa kanya ng sulat.
Ah.
Doon nakatira. Pero, ayan nga mga kabatang helmet eh.
Oh?
Ano pa kasing nangyari? Hindi ko malaman kung ito ba ay nagkataon lang, videographer.
Hmm.
Napanood nyo ba to?
Cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout-outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town. <sighs>
Diba? Yung host, videographer, nung awards night, nagsabi nga siya about kay God.
Oh. Oh, dinamay pa si God.
Yun nga. Sabi pa nga niya, godless town. And wala pang forty-eight hours or within forty-eight hours. At yan na yung nangyari.
'Di ba zero daw si God?
Kaya zero mention daw si God.
Oh.
Sabi dun eh, di ba? Meron pa nga silang parang, ah, uh, yeah.
Tabulation pa silang narang nangyayari, ah.
Hindi, kung sino yung mga parang nag-shout out or whatsoever dun sa mga, ewan ko kung movie ba yun or name. Pero anyway, highway, mga kabatang helmet. Hindi natin, ano no, lubos maisip, videographer.
Hmm.
Kasi yung area na yan, talagang super mayaman.
Oo.
Yung mga nandyan. Pati nga daw yung bahay ni Paris Hilton, videographer, nasunog.
Ah, nasunog din?
Or nadamay din. Oo.
Hmm.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, iisipin natin, kahit ano man ang religion natin, di ba, videographer?
Hmm.
Parang wag na wag natin gagawing biro or gagawing parang katatawanan yung about sa mga ganyang bagay.
Oo, sabi nga, "Do not take the name of the Lord your God in vain."
In vain. Yeah, videographer.
Huwag gano'n.
The godless town daw, videographer.
Okey.
Ayun na nga, oh. Pero nakakaloka lang talaga.
Ayun na nga, <chuckles> nagparamdam si God.
Oo, di ba? Kaya nga hindi nga natin masabi kung nagkataon lang ba o talagang kinatok sila.
Mm.
Minsan kasi, no, pag masyado na tayong naano ng power, fame, money, Wealth, position, o diba? Minsan nakakalimutan na lang talaga natin kung saan ba talaga tayo nanggaling.
Mm. Paano yung taong mura ng mura kay God? Yung minura siya ng minura.
Yun nga eh.
Pati si Pope minura niya.
Kaya nga, diba? Ano nangyari? Eh, parang tabingi na yung mukha.
Hmm, galing-galing.
Di mo ba napansin, videographer? Parang ano?
Ayoko nga siyang tignan.
Diba? Parang may something. Parang paagnas na.
Oo.
<laughs> Pero, ayan nga, ma...
Madam, nasa baba ba sila?
Eh, siguro ay gustong-gusto nila doon, videographer.
Uh, bukang bukang bibig nila, 'di ba?
What if? Diba? Mga kabatang helmet, what if yung mga tao na laging namumutawi sa mga bibig, eh, puro na lang impyerno, si Satanas, demonyo.
Hell.
Paano kaya kung talagang kinuha sila?
Drag me to hell. Hay!
Diba? Paano kung talagang hinatak sila pababa? Ano kaya, ano, diba?
'Di ba sabi nga, what you say Oh my goodness.
Is what you get. <laughs> Pero ayun nga mga kabatang helmet, comment down below kung anong masasabi niyo dyan.
<chuckles>
Basta mag magdasal lang tayo, pagdasal natin, especially, syempre, yung mga kababayan natin, video ko, marami nga, yeah, marami nga din daw nasa evacuation center na ng mga Pinoy.
Oo, kasi meron din mga Pilipino din dun. Mm.
Kaya,
Oh, tsaka yung 'di ba yung may care, ano bang tawag dun, home care facility?
ah, ah, home care, oh, oh,
Yung mga senior? Ganun din tin ano, nag-evacuate din sila, kanya-kanyang stretcher, kanya-kanyang ano, wheelchair.
oh. Pero ayan nga mga kabatang helmet, regardless kung ano yung nationality natin, pagdasal natin ang kapwa natin, di ba?
Mm.
Puti ka man, itim ka man, Asyano ka man, kung ano ka man, singkit, or whatsoever. Pagdasal natin ang bawat isa, di ba, videographer?
Mm.
And mag-repent tayo, humingi tayo ng kapatawaran sa mga kasalanan ginagawa natin.
Hmm, magnilay-nilay lang naman na ano.
Yun lang naman. Oo, siguro kailangan lang talaga humingi ng kapatawaran.
Mm.
Pero ayun nga, comment down below nyo dyan kung masabi natin kung gusto nyo yung video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oy, shout out sa mga taga-antidote!
Ay, mega love shoutout po.
Kasi, kanina sinabi sa akin ni ate, videographer, ano pangalan ni ate?
Ana.
Julie ba?
Hindi ko alam, eh, ikaw yung parating kausap nun, eh.
Basta si ate. Ano, sabi niya kanina, nagtanong siya, wala pa po kayong ano, i-upload na, na bagong vlog. Oh.
Ano bang gusto niya?
Oh, mega love shoutout ate!
<chuckles>
Audio Jungle.